Will.
Hello?
Hello, Willie. Kuya Wil.
Nah! <laughs> Hello, Willie? Hello? Yes, who's this?
Hello po.
Yeah, sino to?
Cristel Base po.
Cristel, tiga saan ka?
Tiga Libmanan, Camarines Sur po.
Libmanan, Camarines Sur. Magandang gabi sa inyo dyan.
Opo.
Magagabi na. Okay, alas 6 na.
Hello, salamat po, Kuya Wil.
May... Nanonood ka ba ngayon?
Opo, sa TV5 po.
Oy, thank you. Nood kayo sa TV5. Buksan niyo yung Facebook at YouTube dahil doon ko kayo tatawagan para mas madinig nyo pag kayo nanalo. Ikaw ba ilang taon na, Cristel?
34 po.
May anak?
Meron po, 6 po.
6. Ano trabaho ng asawa mo?
Opo. Habal-habal driver po. Nakakonfine po yung anak ko ngayon sa ospital, Kuya Wil, na dengue po.
Ang asawa mo?
Habal-habal driver po.
O ano, sino yung nadengue?
Yung anak ko pong panganay na dengue po.
Ah, nasa ka ngayon?
<clears throat> Andito po sa bahay, kauuwi ko lang po. Yung asawa ko po ngayon nagbabantay sa ospital.
Ah, pang ilang anak mo yung nasa ospital?
Isa po.
Panganay.
Opo.
O, yan. Nanonood ka ngayon. Lagi, ha? O, may tatanong ako sa'yo.
Opo. Nanonood po ako palagi.
Okay, may tatanong ako sa'yo. Sumagot ka ng tama para makuha mo to. Baka hindi niya makuha to, ha?
Opo.
Ito. Ito, medyo mahirap to. Hindi, papahirapan ko.
<laughs>
Makinig mabuti, sa Pinoy Bingo Callers, kung ang tinatawag na sweet ay 16, anong number naman ang tinatawag na Valentine's Day? Oh.
February 14. 14 po, 14.
14. A, number 18.
Opo.
B, 14. C, 10. Ang sagot mo ay 14.
Letter B po. 14.
Nanonood talaga sila eh, no? Sa TV ka ba nanonood?
Opo.
Okay, tingnan natin. 14, is that correct? Tingnan natin, tama ba ang 14? Iyon, napapalakpakan na. Okay, tama ka, kaya mag-spin a wheel tayo. Cyril, mamaya nga, paalala niyo yung mga lola. Yun ang mga gusto kong bigyan ng jacket saka pamasko, ha? Mga lola, yung mga ito, hindi na to. <laughs> Okay, Cristel, good luck sa'yo. Sana makuha mo ang jackpot ng 100,000. Sabihin mo, spin a wheel.
Spin a wheel!
Go, girl! 100,000 po ang mapapanood sa ating jackpot. Pag WIN, pag tatlong W, 50,000. Dalawang I, tatlong I, 30,000. Dalawang N, tatlong N, 30,000. Pag dalawang I, dalawang N, meron kayong tigo 5,000, 10,000 naman.
Tatlong W, meron kang 50,000. Tatlong W, 50,000! Sayang, oh. Sumobra, oh. Sumobra. Kung nakuha mo yung tatlong W, meron ka sanang 50,000. Sayang. Pero hindi bale, wala kang talo. Alam mo bakit? Dalawang W, dalawang kulay. Meron ka na bang 10,000 cash? O may 10,000 ka. Ano gusto mo sabihin, Cristel?
Maraming maraming salamat po, Kuya Wil, at sa Wil to Win at sa TV5 po. Malaking tulong po ito sa amin.
O sige, alagaan mo ba anak mo ha? Sana gumaling ka agad. Maraming salamat sa iyo.
Opo, Kuya Wil, thank you po.
Congratulations!